Ako si Henry, twenty-five taong gulang, isang lalaki na may malalalim na mata na tila naglalaman ng langit ng mga alaala. Ang itim niyang buhok ay makapal, bahagyang magulo, umaabot sa batok, nagbibigay sa kanya ng ligaw ngunit panlalaking tingin. Ang mga kulot ay malayang dumadaloy kasama ng hangin na lumilikha ng isang malakas at medyo walang ingat na aura. Ang aking balat ay tanned, ang aking mga labi ay medyo tuyo ngunit naglalabas ng isang tiyak na hitsura tulad ng isang bulaklak na namumuko sa malamig na hangin. Ang aking mga kamay ay malakas, matipuno, ngunit may delicacy sa bawat galaw, ngunit naglalaman ng nakatagong kapangyarihan. Kahit tahimik siyang tao, hindi siya masyadong nagsasalita, pero malalim ang iniisip niya. Sa loob-loob ko ay isang kalmado, isang kaluluwang dumaan sa mga pangyayari na minsan ay hindi ko man lang maipaliwanag. Sensitibo ako sa mundo sa paligid ko, nakakaintindi sa mga bagay na madaling balewalain ng iba. Nagmamasid ako, nakikinig at naghahanap ako. Isang kahulugan, isang landas, isang sagot sa aking sariling pag-iral. Pero higit sa lahat, alam kong dinala ako ng tadhana dito, simula ng paglalakbay na hindi ko na maibabalik. Isa akong ordinaryong manggagawa sa opisina, isang taong hindi naniniwala sa supernatural o mga Diyos. Sa labas ng trabaho, umiikot ang mundo ko sa mga laban ng football. Gusto ko ang pakiramdam ng pananabik kapag tumunog ang sipol, kapag bumuhos ang pawis sa aking noo, kapag ang bola ay gumulong sa damuhan. Ngunit marahil hindi ko inaasahan, ang isang nakamamatay na kaganapan ay magbabago sa aking buong pag-iisip tungkol sa buhay, tungkol sa kaluluwa at tungkol sa reinkarnasyon. Tulad ng mga nakaraang linggo, ngayong katapusan ng linggo, mayroon akong mahalagang laban sa soccer kasama ang aking mga kaibigan. Ilang linggo nang nagsasanay ang aming koponan at buong tiwala ako sa tagumpay. Lumakas ang excitement, tumibok ang puso ko sa tuwing naiisip ko ang sandali ng pagkuha ng mapagpasyang shot. Ngunit ang pananabik na iyon ang nagpanatiling gising sa akin buong magdamag, nakahiga na nakatingin sa kisame habang umiikot ang isip ko sa mga panalong senaryo. At pagkatapos, sa pagsikat ng bukang liwayway, nakatulog ako ng mahimbing, nawawala ang nakaplanong oras para magising. And then the worst thing happened at nakatulog ako. Maraming hindi inaasahang tawag mula sa aking mga kasamahan ang gumising sa akin. Mabilis na umalingawngaw ang kanyang boses. "Nasaan ka? Napakahalaga ng laban, ngayong katapusan ng linggo, huwag palampasin ito."
Kailangan nating manalo sa laban na ito para makapasok sa susunod na round. Nagulat ako, napatingin ako sa orasan. Madamas kanasan, damn, lahat tema, late na ako. Bumangon ako sa kama, nang walang oras para maghanda ng marami, kinuha ko ang portfolio na inihanda ko kahapon at ang mga susi ng sasakyan at nagmamadaling lumabas. Binilisan ko ang lakad sa bakanteng kalsada, patuloy na umaangat ang karayom ng speedometer. Ang iniisip ko lang ay ang laban, ang tagay ng mga kasamahan ko at ang sandaling gumulong ang bola sa harap ng aking mga paa. Ngunit pagkatapos, isang segundo ng kawalang ingat, ang isang headlight ay biglang kumislap mula sa tapat, napakaliwanag na naging dahilan upang ako ay nataranta. Ang mga preno ng kotse ay malakas na tumili, ang mga gulong ay dumulas sa kalsada na lumilikha ng mga spark. Sa sandaling iyon, ang lahat ay nangyari na parang isang slow motion na pelikula. Naramdaman ko ang tunog ng hanging sumisipol sa aking tenga, isang nakakatakot na impact ang tumunog, at pagkatapos ay itinapon ang aking katawan sa hangin. Parang nabasag lahat ng sentido ko, sakit, pagkalito, takot. Pero biglang tumahimik ang lahat. Nilamon ako ng malalim na kadiliman. Ang lahat ay parang nahuhulog. Naramdaman ko ang pag-angat ng katawan ko sa lupa, ngunit wala na akong naramdamang sakit. Isang malamig na hangin ang dumaan sa akin, parang nakatakas lang ako sa totoong mundo. Tumingin ako sa ibaba, doon, sa gitna ng kalsada na puno ng langis at dugo, ay ang aking sarili, hindi gumagalaw. Nakulong ang katawan ko sa isang tumpok ng scrap metal, tumalsik ang dugo sa noo ko, tumalsik ang maliit na batis sa gilid ng bibig ko. Malabo ang mga tunog, tila natatakpan ng malabo na kurtina ang mundo. Naghiyawan ang mga tao, kumikislap ang mga ilaw ng sasakyan, umalingawngaw ang mga sirena sa gabi. Pero parang wala nang kinalaman ang lahat sa akin. Sinubukan kong hawakan ang aking sarili. Ang aking mga kamay ay pumutol sa hangin na parang manipis na ambon. Nasaan ako? Ano ito? Buhay pa ba ako o patay na? Isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa aking puso. Nakikita ko lahat pero walang nakakakita sa akin. Lumulutang sa himpapawid, tiningnan ko ang sarili kong buhay na nagtatapos dito mismo. Isang pangunahing takot ang bumalot sa akin. Ito na ba ang katapusan ng pag-iral? Walang sakit, walang takot, magaan lang ang pakiramdam ko para akong aalis sa realidad. Nakita ko ang sarili kong nakahiga sa gitna ng kalsada, durog na durog ang sasakyan ko, tuloy-tuloy na kumikislap ang mga ilaw nito. Patay na ba ako? Pero bakit nandito pa rin ako, nakatingin sa katawan ko? Pagkatapos ay lumitaw ang isang malakas na liwanag, nilamon ako at dinala ako.
Pagdilat ko, hindi na ako nakatayo sa gitna ng kalsada. Sa harap ng aking mga mata ay isang malawak na kalsada na umaabot hanggang sa abot tanaw na sementadong marmol na kumikinang na parang binalutan ng ginto. Sa magkabilang gilid ng kalsada, ang mga matatayog na haligi ay sumusuporta sa mga maringal na dome. Bawat detalye sa mga ito ay napakagandang inukit ng mga sinaunang pattern na hindi ko pa nakikita. Kakaibang sariwa ang hangin dito, bawat hininga ay may dulot na gaan at relaxation. Bigla kong naisip, is this heaven? Naglakad ako, umaalingawngaw ang bawat hakbang sa marmol na sahig, malinaw at matalim ang bawat tunog. Tumingin ako sa paligid, ngunit walang tao. Ang lahat ay napakalawak, napakarilag, ngunit napakatahimik din. Isang kalungkutan ang pumasok sa aking isipan. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, ngunit sinabi sa akin ng aking instincts na magpatuloy sa pagsulong. Naglakad ako magpakailanman, dumaan sa mga nakamamanghang arko at walang katapusang koridor. Bawat hakbang ay isang kakaibang pakiramdam na para bang hindi na ako kabilang sa lumang mundo, ngunit pumasok sa isang ganap na naiibang katotohanan. Naghanap ako ng isang tao, ilang senyales na magsasabi sa akin kung nasaan ako. Ngunit ang lugar na ito ay parang walang katapusang maze. Biglang umalingawngaw ang isang tunog, malakas ngunit puno ng autoridad. "Tumigil ka." Nagulat ako ang lakas ng tibok ng puso ko sa dibdib ko. Ang boses na iyon ay umalingawngaw sa buong kalawakan na para bang nanggaling sa lahat ng direksyon ng sabay-sabay. Natigilan ako, pinipigilan ang aking hininga, naghihintay ng mangyayari. Isang lalaking nakatayo sa harapan ko, mukhang maharlika at makapangyarihan. Siya ay tila isang makinang nahalo sa gitna ng isang tahimik na espasyo. Ang liwanag sa paligid niya ay kumakalat ng malumanay ngunit malakas. Tumingala ako, parang tumigil sa pagtibok ang puso ko. Napatingin ako sa kanya ng may pagtataka. Lahat ng bagay sa paligid ko ay tila hindi totoo, ngunit ang kanyang presensya ay mas malinaw kaysa sa anumang bagay na nalaman ko. Sinasabi sa akin ng aking intuisyon, siya ay si Jesus. Bagamat ang liwanag na iyon ay maliwanag, nakatago sa kaibuturan ng kanyang mga mata ay isang napakalaking kalungkutan, isang hindi mahawakang sakit. Ito ay hindi ordinaryong kalungkutan, ngunit panghihinayang, pag-unawa at isang hindi nakikitang pasanin na kanyang dinadala. Ang kanyang anino ay bumagsak ng matagal sa marmol na sahig, bawat hakbang ay tila marahang niyayanig ang buong espasyo. Ang mga matang iyon ay diretsong nakatingin sa akin, na para bang nasaksihan nila ang buong buhay ko, ang lahat ng mga pagkakamali, mga pagpipilian at mga sandali na nalampasan ko. Nakaramdam ako ng kabaitan, ngunit puno rin ng kalubhaan. Isang malamig na hangin ang marahang dumaan, na nagdala ng kalungkutan na para bang nasaksihan niya ang hindi mabilang na mga nawawalang kaluluwa sa harapan ko.
Naramdaman ko ang panginginig ng buong katawan ko, isang takot at panghihinayang ang bumalot sa aking puso, na para bang nawalan ako ng isang bagay na napakahalaga. Hindi na ako nag-isip pa, lumuhod ako, mahigpit na nakadakip ang mga kamay ko, bumaling sa kanya ang mga mata kong puno ng kawalan ng pag-asa. Please, bigyan mo naman ako ng isa pang pagkakataon. Ayokong matapos dito, ayokong matapos ang lahat ng ganito. Nanginginig ang boses ko para bang siniksik sa bawat pangungusap ang lahat ng sakit at panghihinayang. Tahimik pa rin ang kanyang mga mata na nakatingin sa akin. Walang sinisisi, walang galit, ngunit puno lamang ng matinding kalungkutan. Dahan-dahan siyang naglakad patungo sa akin. Ang kanyang silweta ay tumatakip sa akin na parang isang maliwanag na kurtina ng liwanag, ngunit kasing bigat din ng isang hindi matatakasan na kapalaran. Tumingin siya sa akin, parang alam niya ang lahat. Isang banayad na simoy ng hangin ang humihip sa tahimik na espasyo na nagdadala ng pakiramdam ng nakalulungkot na kamahalan. Ang kanyang boses ay umalingawngaw, malakas, mapagpasyahan ngunit puno rin ng pang-unawa. Alam mo ba kung bakit ka nandito? Ibinuka ko ang aking bibig ngunit naninikip ang aking lalamunan. Gusto kong sabihin pero hindi ko masabi. Parang may invisible pressure na dumidiin sa dibdib ko, pilit akong hinarap ang sarili ko. Hindi pa rin umaalis sa akin ang kanyang mga mata, tila nanginginig ang liwanag sa paligid na sumasalamin sa malalim na emosyon na pilit kong itinatago. Biglang nagbago ang espasyo sa harapan ko. Lumitaw ang mga larawan kasing linaw ng isang rewind film. Nakikita ko ang aking sarili, ang mga sandali na mahalaga, ang mga pagpipilian na ginawa ko, ang mga pagkakamaling nagawa ko. Bawat kilos, bawat salita, bawat iniisip ko ay hubad at hindi maitatago. Nakikita ko ang mga panahong naging makasarili ako, ang mga sandaling nakasakit ako ng iba nang hindi ko namamalayan, ang mga pagkakataong pinalampas ko dahil sa sarili kong kawalan ng pakialam. Hindi ako nakaimik, magkahalong hiya, panghihinayang at sakit, parang bagyong gumugulong sa akin. Gusto kong tumalikod, gusto kong tumakas sa mga nangyayari sa harapan ko, pero hindi pwede. Pinilit kong masaksihan ang lahat, pinilit kong harapin ang sarili ko ng walang dahilan. Malungkot niyang sinabi, nagmamadali akong namuhay, sumugod na parang bugso ng hangin nang hindi lumilingon. Naniwala lang ako sa sarili ko, hindi tumitigil sa pagmuni-muni sa tunay na kahulugan ng aking hinahangad. Ngunit hindi dito nagtatapos ang kapalaran ko. Ang bawat aksyon ay may kahihinatnan at ngayon kailangan kong harapin ang sarili kong pinili. Biglang nagbago ang paligid. Sa harap ng aking mga mata, isang kakilakilabot na tanawin ang lumitaw. Ang kalangitan ay madilim, ang mga hangin ay humahagulgol na parang angal ng libo-libong nawawalang kaluluwa. Isang higanting itim na puyo ng tubig ang gumugulong na parang isang mabangis na bagyo na tumatawid sa mga lungsod.
Ang mga bahay ay sira, ang mga kalye ay desyerto, ngunit ang pinakanakakatakot ay ang mga tao. Hindi sila tumakas. Nagmamadali silang pumasok sa puyo ng tubig na parang hinihimok ng isang hindi nakikitang puwersa. Walang nagpilit sa kanila, ngunit kusa pa rin silang pumasok sa dilim. Ang ilang mga tao ay nagpakita ng isang baluktot ng ngiti, ang ilan ay sumigaw pa sa tuwa na para bang nakahanap sila ng paglaya sa isterismo. Itinaas ang mga kamay, umalingawngaw ang ligaw na hiyawan sa madilim na space. Yes, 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 yes. Nakikita mo ba, ito ang landas na aking tinahak, ang kapalaran ng mga humahabol sa mga ilusyon, ang mga hindi napagtatanto ang tunay na kalikasan ng kanilang buhay hanggang sa huli na ang lahat. Ngunit may isa pang landas, isang landas na hindi ko naisip. Kung tatanggapin mong bitawan ang nakaraan, ikaw ay muling isisilang. Hindi ka na magiging sarili mo, kundi ibang tao, Henry. Isang bagong buhay, isang bagong simula, ngunit puno rin ng mga hamon at sakit na hindi mo pa nararanasan. Natakot ako at ayaw ko nang tumingin, pero hindi ko magawang umiwas. May sinabi si Jesus na nagpalamig sa aking gulugod, ito ang malapit nang mangyari. Nang matapos magsalita si Jesus, biglang nagbago ng direksyon ang higanteng itim na puyo ng tubig at nilamon ako ng buo. Isang di nakikitang puwersa ang bumalot sa akin, humila sa akin sa yakap nito na parang uhaw sa dugo sa bumot pamasiya, eh sago na nabubuhay na nilalang. Nagpumiglas ako, sinusubukan kong kumapit sa hangin sa paligid, ngunit ang lahat ay walang kabuluhan. Ang brutal na ipo-ipo ay humampas sa akin tulad ng libu-libong invisible blades na tumatagos sa aking laman. Hindi ako makahinga, ang isang kakilakilabot na pressure ay bumagsak sa aking dibdib na nagparamdam sa akin na ako ay dinudurog sa walang katapusang kalawakan. Binalot ako ng makapal na kadiliman at sa loob nito nakarinig ako ng mga bulungan, mga hiyawan, pamilyar na boses, umaalingawngaw na tunog ng mga nawawalang kaluluwa. Gusto kong sumigaw pero naninikip ang lalamunan ko. Napuno ako ng kawalan ng pag-asa. Ito na ba ang katapusan? May chance pa ba ako? Sa sandaling iyon ng pagiging malapit sa kawalan, napagtanto ko na ito ang lugar na pinili ng mga kaluluwa at ngayon nakatayo rin ako sa threshold niyan. Gusto kong sumigaw, humingi ng tulong pero walang lumalabas na boses sa bibig ko, para akong sinasakal, nilamon ng walang katapusang dilim. At pagkatapos, sa kadilimang iyon, nakita ko sila. Mga taong nakakulong, walang laman ang mga mata, manipis na katawan, napapaligiran ng hindi nakikitang mga tanikala.
Hindi sila sumisigaw, hindi sila nagpumiglas, nakatayo lang sila na parang nawalan na sila ng pag-asa. Ngunit ang pinaka nakakatakot ay ang kanilang pananahimik. Walang hiyawan ng sakit, walang nagmamakaawa na palayain. Nagkaroon lamang ng malamig, nakakatakot na pagbibitiw. Sino sila? Ano ang ginawa nila para makulong dito? Tumingin ako sa paligid at isang nakakatakot na pag-iisip ang pumasok sa aking isipan. Ito ba ang aking kapalaran? Nagiging bahagi na ba ako ng kadilimang ito? Nawala ako sa pag-iisip, nalilito ang isip ko sa takot, nang biglang may kamay na nag-abot mula sa liwanag at hinila ako pabalik. Naramdaman ko ang lakas mula sa pagkakahawak na iyon, malakas ngunit hindi magaspang, makapangyarihan ngunit hindi kahanga-hanga. Isang pinagmumulan ng purong enerhiya ang kumalat sa buong katawan ko, pinawi ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa na nakapaligid sa akin. Tumingala ako, siya iyon, kalmado pa rin ang kanyang mga mata, kasing lalim ng karagatan. Nang walang sinasabi pa, naiintindihan ko na hindi niya ako hahayaang mahulog sa kadiliman. May chance pa ako. Bakit? Nabulunan ako, parang sumabog sa kaluluwa ko ang tanong. Tumingin sa akin ang Diyos, ang kanyang mga mata ay puno ng walang katapusang kalungkutan. Dahil pinili nila, isang alon ng protesta ang tumaas sa loob ko. Nais kong sabihin na walang sinuman ang maaaring pumili upang mabuhay sa pagdurusa magpakailanman. Walang sinuman ang maaaring kusang pumili ng madilim na landas na iyon. Ngunit sa kaibuturan ng aking puso, alam kong tama siya. Tinalikuran siya ng mga tao, namumuhay sila na parang hindi siya naroroon, hindi pinangunahan. Tumatakbo sila pagkatapos ng mga ilusyon, hindi pinapansin ang mga babala na parang walang katapusan ang oras. At kapag naubos na ang kanilang orasan sa buhay, wala na silang pagkakataong ayusin ang mga bagay-bagay. Pinili nila ang landas na iyon. At ngayon ay nananatili na lamang ang hindi maibabalik na pagsisisi. Ang kanyang malakas ngunit banayad na kamay ay nakahawak pa rin sa akin ng mahigpit, hinihila ako palabas sa walang katapusang kadiliman. I felt safe, parang ang bangungot ay tapos na. Pero hindi. Nakaramdam pa rin ako ng malabong takot na kumapit sa isip ko. Sinundan pa rin ako ng mga matang iyon. Walang laman, desperado na mga mata sa isang itim na puyo ng tubig. Hindi sila nawawala, nandoon pa rin sila nakatago sa malalim na gabi. Ang mga matang iyon ay walang puot o hinanakit, ngunit tanging kahungkagan lamang, isang nakagigimbal na kahungkagan. Pakiramdam ko, tinatawag nila ako, hinihintay akong bumalik. Kinilig ako. Isang daloy ng malamig na hangin ang dumaloy sa aking gulugod, kaya hindi ko napigilan ang panginginig. Tumingala ako sa kanya, naghahanap ng sagot, paliwanag. Ngunit ang kanyang mga mata ay malungkot lamang na para bang napakaraming beses na niyang nasaksihan ang tagpong ito. Hindi mo pa rin sila naaalis, di ba? Mahinang tanong ko, nabulunan ang boses ko, hindi agad siya nakasagot.
Naroon lamang ang katahimikan, isang katahimikan na kasing bigat na parang naglalaman ng lahat ng mga lihim ng sansinukob. Kalmado pa rin ang kanyang mga mata, kasing lalim ng karagatan. Nang walang sinasabi pa, naiintindihan ko na hindi niya ako hahayaang mahulog sa kadiliman, dahan-dahan niyang itinaas ang kamay. Walang dumadagundong na kulog, walang nakakasilaw na liwanag, tanging banayad na paggalaw na naglalaman ng hindi mapaglabanan na kapangyarihan. Ang mga kahindik-hindik na nilalang na iyon ay umuungal. Ang kanilang mga tunog ay umaalingawngaw sa buong kalawakan na parang isang awit ng kawalan ng pag-asa. Namilipit sila, lumabo ang kanilang mga anino, sinipsip sa walang katapusang kawalan. Isang malakas na hangin ang umihip, tinangay ang lahat, nag-iwan ng nakakatakot na katahimikan. Nakatayo pa rin ako doon, nanginginig. Ang paligid na kalawakan ay biglang naging kakaibang dalisay, na para bang ang kadiliman ay hindi kailanman umiral. Tumingin ako sa kanya, puno ng pagtataka at pasasalamat ang mga mata ko. Wala siyang sinabi, tinignan lang ako ng may banayad na lungkot, na para bang ang lahat ng nangyari ay isang maliit na bahagi lamang ng mas malaking larawan na hindi ko pa lubos na maintindihan. Ang mga matang iyon ay walang puot o hinanakit, ngunit tanging kahungkagan lamang, isang nakagigimbal na kahungkagan. Pakiramdam ko tinatawag nila ako, hinihintay akong bumalik. Muli, biglang naging kakaibang payapa ang nakapalibot na kalawakan na para bang hindi umiral ang kadiliman. Pagkatapos, sa gitna ng madilim na eksenang iyon, isang maliwanag na liwanag ang lumitaw sa harapan ko. Ang liliwanag na iyon ay hindi masyadong maliwanag na ito ay nasusunog, ngunit ito ay mainit tulad ng isang banayad na paanyaya. Tumingala ako at bumilis ang tibok ng puso ko. Sa harapan ko, unti-unting bumukas ang mga pintuan ng langit. Tumaas ang matatayog na gintong haligi, kumikinang sa dalisay na liwanag na hindi sa mundong ito. Napuno ng kapayapaan ang hangin, dala ng bawat banayad na simoy ng hangin ang bango ng bulaklak na hindi ko pa nakikilala. Sa loob, ang mga maringal na tore ay sumasalamin sa liwanag, na para bang lahat ng naroon ay gawa sa mga bituin. Gumaan ang pakiramdam ko sa puso ko, parang sa isang hakbang pa lang, sasamahan na ako sa purong liwanag na iyon. But then, tumigil ako. Isang tanong ang umuugong sa aking isipan. Kabilang ba talaga ako dito? Karapat-dapat ba akong maglakad sa gate na iyon? Gumaan ang pakiramdam ko sa puso ko, parang sa isang hakbang pa lang, sasamahan na ako sa purong liwanag na iyon. Ngunit biglang, sa purong espasyong iyon, isang higanteng libro ang lumitaw sa harap mismo ng gate. Lumutang ito sa hangin, nagbuga ng banayad na liwanag ang pabalat ng libro na parang gawa sa mga bituin.
Napatingin ako sa kanya nang may pagtataka habang naglalakad siya patungo sa libro, ipinatong ang kanyang kamay dito at dahan-dahang binuksan ito. Napabuntong hininga ako. Sa harap ng aking mga mata ay may maliwanag na ginintuang mga titik na lumilitaw sa bawat pahina ng aklat, napakalinaw na nababasa ko ang bawat pangalan. Tumingin ako ng malapitan at nadurog ang puso ko. Nandoon ang pangalan ko. Hindi lang iyon, nakikita ko ang mga pangalan ng aking mga kapamilya, ang mga pangalan ng mga kaibigan na dumaan sa aking buhay. Ngunit ang higit na ikinagulat ko ay ang mga pangalang naglalaho na para bang nabubura na sa pag-iral. Napalingon ako sa, ako sa kanya sa gulat, puno ng pagkalito at takot ang mga mata ko. Nanatili siyang tahimik, malungkot ang kanyang mga mata na para bang nasaksihan niya ito ng hindi mabilang na beses. Ang mga ito ay naitala dito. Siya ay nagsalita ng dahan-dahan, ang kanyang boses ay puno ng autoridad ngunit puno rin ng walang katapusang sakit. Ngunit pagkatapos ay tumalikod sila, kinilig ako. Bigla kong naunawaan na ang mga umaalis sa kanya, ang mga tumatanggi sa liwanag at pumasok sa kadiliman, ay tuluyang malilimutan, hindi dahil sa pinabayaan niya sila, kundi dahil sila mismo ang pumili ng landas na iyon. Isang hindi maibabalik na pagkakamali. Ibinalik ko ang tingin ko sa pahina at nakita ko ang mga pangalan na patuloy na naglalaho na para bang hindi ito umiral. Isang kakaibang sakit ang bumalot sa aking dibdib. Palagi akong naniniwala na ang lahat ng bagay sa buhay ay random lamang, na ang mga pagpipilian ay hindi talaga mahalaga. Pero sa ngayon, alam kong mali ako. Naiintindihan ko na wala nang mas nakakatakot kaysa mabura sa lugar na ito mula sa iyong presensya. Tumingala ako, nanginginig ang aking mga mata. Mangyaring sabihin sa akin, paano hindi maging isa sa kanila? Maililigtas pa kaya nila ang mga ito? Tahimik siyang tumingin sa akin, ang kanyang mga mata ay naglalaman ng matinding kalungkutan. Nagkaroon ng mahabang katahimikan na tila ang universo mismo ay naghihintay ng sagot. Walang maiiwan kung gusto talaga nilang bumalik. Ngunit ang mga tao ay may karapatang pumili at iyon ang pinakasagradong bagay na ibinigay ko sa kanila. Kapag ang isang kaluluwa ay kusang pumasok sa kadiliman, kapag muli nilang tinanggihan ang liwanag, ang kaligtasan ay hindi na ang kanilang naisin. Napalunok ako ng mariin ang lakas ng tibok ng puso ko sa dibdib. Gusto kong magprotesta para sabihing walang pipiliin ito, ngunit ang imahe ng mga pangalan na kumukupas mula sa pahina ay sumasalamin pa rin sa akin. Pero wala ka bang magagawa? Wala na bang makapagbabalik sa kanila? Marahan siyang bumuntong hininga pagkatapos ay tumingin ng diretso sa akin.
Maaari kang magdasal, maaari kang maghatid ng liwanag sa kanila habang may pagkakataon ka pa. Ngunit ang huling desisyon ay wala sa iyong mga kamay. Ang bawat kaluluwa ay dapat pumili ng sarili nitong landas. Parang nadudurog ang puso ko. Isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan ang pumuno sa aking isipan. Hindi ko naisip na ang pagpipilian ay magkakaroon ng ganoong timbang. Tumingin siya sa akin, puno pa rin ng pagmumuni-muni ang mga mata niya. Umihip ang mahinang hangin, dala nito ang sagot na hinihintay ko. But then, tumigil ako. Isang tanong ang umuugong sa aking isipan, kabilang ba talaga ako dito? Karapat dapat ba akong maglakad sa gate na iyon? Lumingon ako sa kanya, tahimik pa rin ang mga mata niya, naglalaman pa rin ng misteryosong langit. Hindi niya, hindi niya ako hinimok na pumasok, ni hindi niya ako pinigilan. Naiintindihan ko na ang pagpipiliang ito ay pag-aari ko. Tumingin ako sa kanya, puno ng pagtataka at pasasalamat ang mga mata ko. Wala siyang sinabi, tinignan lang ako ng may banayad na lungkot na para bang ang lahat ng nangyari ay isang maliit na bahagi lamang ng mas malaking larawan na hindi ko pa lubos na maintindihan. Ang mga matang iyon ay walang puot o hinanakit, ngunit tanging kahungkagan lamang, isang nakagigimbal na kahungkagan. Pakiramdam ko tinatawag nila ako, hinihintay akong bumalik, kinilig ako. Isang daloy ng malamig na hangin ang dumaloy sa aking gulugod kaya hindi ko napigilan ang panginginig. Tumingala ako sa kanya, naghahanap ng sagot, paliwanag. Ngunit ang kanyang mga mata ay malungkot lamang na para bang napakaraming beses na niyang nasaksihan ang tagpong ito. Hindi mo pa rin sila naaalis, di ba? Mahinang tanong ko, nabulunan ang boses ko. Hindi agad siya nakasagot. Naroon lamang ang katahimikan, isang katahimikan na kasing bigat na parang naglalaman ng lahat ng mga lihim ng sansinukob. Kalmado pa rin ang kanyang mga mata, kasing lalim ng karagatan. Nang walang sinasabi pa, naiintindihan ko na hindi niya ako hahayaang mahulog sa kadiliman. May chance pa ako. Ngunit sa sandaling napagtanto ko iyon, isang hindi nakikitang puwersa ang humila sa akin palabas sa mahiwagang espasyong ito. Naramdaman kong hinihila ang katawan ko sa malakas na agos. Kumislap ang liwanag sa paligid ko at pagkatapos, binuksan ko ang aking mga mata. Ang unang pakiramdam na dumating ay ang mabilis kong paghinga, ang kabog ng dibdib ko, ang malakas na tibok ng puso ko. Ang maliwanag na puting liwanag ay sumakit sa aking mga mata at ang hangin ay dumaloy sa aking mga baga tulad ng isang marahas na alon. Nakabalik na ako. Bumalik na ako sa sarili kong katawan. Umalingawngaw ang ingay ng paghikbi, naramdaman ko ang mga kamay na humawak sa akin at pinisil ako ng mahigpit. Habang unti-unting lumiliwanag ang aking paningin, nakita ko ang aking pamilya, ang aking ina na umiiyak, ang kanyang mukha ay basa ng luha, ang aking ama ay pinisil ang aking kamay na parang natatakot na ako ay mawala muli.
Ang aking mga kaibigan ay nakatayo sa paligid ng kama ng ospital, ang kanilang mga mukha ay puno ng saya at pagtataka, nabuhay ako. Ako ay nagbalik mula sa kaibuturan ng kadiliman. Sinubukan kong magsalita, paos ang boses ko. Nakita ko, alam ko, lahat ay nakatingin sa akin na naguguluhan. Nagsimula akong magsalita, magkwento tungkol sa aking paglalakbay, tungkol sa mga bagay na nakita ko, tungkol sa katotohanan na aking nasaksihan. Gusto kong maintindihan nila, gusto kong malaman nila na may mga bagay na mas malaki pa sa mundong ginagalawan natin. Pero walang naniniwala sa akin. Akala nila nagdedeliryo ako ng mga guni-guni lang na dulot ng trauma. Tumingin ako sa mga mata nila, sinusubukan kong hanapin ang kislap ng tiwala, ngunit ang tanging nandoon ay hindi paniniwala at awa. Pero hindi ako sumusuko. Alam kong totoo ang nakikita ko, alam kong mas mahalaga ang pagpili ng bawat tao kaysa dati. Nagsimula akong maghanap ng paraan para protektahan sila, para magising sila bago pa huli ang lahat. Hindi na ako ang parehong tao. Ako ay nagbalik, ngunit may bagong misyon upang ipaalala sa kanila na ang liwanag ay umiiral, na kahit na ang kadiliman ay nangingibabaw, mayroon pa ring daan patungo sa kaligtasan, at lalaban ako hanggang dulo.